Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 13, 2025, Linggo, at tayo ay nasa ika-15 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Deuteronomio chapter 30 verses 10 to 14. Sinabi ni Moises sa bayan, "Kailangan ninyong dinggin ang tinig ng inyong Panginoong Diyos at buong puso't kaluluwang sundin ang kanyang mga utos. Ang kautosang ibinibigay ko ngayon sa inyo ay madaling sundin at unawain. Ito'y wala sa langit, kaya hindi ninyo masasabing walang aakyat doon at kukuha sa kautusan upang marinig ninyo at maisakatuparan. Ni wala ito sa ibayong dagat, kaya di ninyo masasabing walang tatawid sa dagat para kunin ang kautusan at nang marinig ninyo at maisagawa. <clears throat> Ang kautusan ay di malayo sa inyo, nasa inyong bibig, nasa inyong puso, kaya magagawa ninyo." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ay nasa ika-15 linggo sa karaniwang panahon at ngayong linggong ito ay mahalaga po na mapaalalahanan tayo <clears throat> ng kahalagahan ng pagsunod at pagtupad sa mga kautusan ng Diyos. Sa isang salita, ang pinakabuod ng kautusan ay pag-ibig. Kaya nga sabi dito, no, hindi natin kinakailangan sumisid o umakyat sa langit para lamang kunin ito dahil ibinigay na ito sa atin noon pa man. No? Nasa ating mga puso, nasa ating mga bibig, nasa ating pagkatao. At muli, sa paalala nga ni Moises sa aklat ng Deuteronomio, hindi ito mahirap sundin, no? Kung talagang ang tao ay magiging bukas lamang, no, ang kanyang puso't kaisipan, hindi mahirap. Parang ano ba yung mga naalala ninyo <clears throat> na kautusan? Sinabi naman, huwag kang magnanakaw, huwag kang papatay, Hindi naman siya mahirap unawain o intindihin. Sinabi naman na ipangilin ang araw ng linggo, igalang ang iyong mga magulang, mahalin ang iyong magulang, igalang ang iyong kapwa, huwag kang maninira, huwag kang mag-iimbot, no? At huwag gagamitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan. So, tutuusin, parang, di ba, parang plain and simple. Pero bakit ba hirap na hirap tayong sundin ito? At pinipilit natin na, sabi na, di ba, meron pa, huwag kang mangangalunya o huwag kang makikiapid. So, anong mahirap unawain sa kautusan na ibinibigay ng Diyos? At muli, no, ang kautusan ay ibinigay ng Diyos para sa isang mas maayos na pamumuhay. Kaya kapag merong lumalabag, kapag merong hindi sumusunod, doon tayo nagkakaroon ng problema, doon nagkakaroon ng pag-away-away, dahil nga hindi na natin nirerespeto ang karapatan ng ating kapwa. So, tutuusin po, no? Kaya ngayon, sa sitwasyon natin, lagi nagkakaroon ng question, no? Dito sa bansa nga lang natin, mayroon naman tayong konstitusyon. Yan ay nakaangkla, no, sa kautusan ng Diyos. Yung lahat naman po, lahat ng mga batas sa bawat bansa ay talagang nagsimula din sa batas ng Diyos, no, nasa Biblia. Pero dahil nga sa mayroong mga personal na interes, mga kapritsyo ng tao, kaya pilit silang gumagawa ng iba pang mga batas hanggang sa nalalayo na tayo sa pinakapuso ng batas. Kaya nawa, no, sa linggong ito, mapagnilayan natin at mapagtuunan din natin ng pansin kung ano nga ba ang mga batas na ayaw nating sundin. Hindi sa hindi natin sinusunod, kundi sadyang nagdidesisyon tayo na huwag itong sundin, huwag itong pansinin. Lalo na kung naapektuhan yung ating mga sariling layunin. So, muli, no, itong linggong ito, subukan natin muli na pagnilayan ang mga bagay na ito. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.